Labing siyam na taon sa serbisyo publiko. Apat na po ang naiakdang bill at resolusyon. Apat na naipasang batas. Sampung pagkilala.
Isang adhikain. Tao ang una kay Congressman Oscar Malapitan. Una ang kalusugan. Ito ay karapatan, hindi pribilehiyo. Malapit na ospital na may maayos na pasilidad at kalidad na doktor. Sa pagkonsulta at pag-agap sa mga karamdaman.
Nararamdaman ko yung dami ng tao pag dumadaan na, na hinaharap niya pag dumarating siya sa office, kung kailangan iniisa-isa niyang kausapin para matugunan yung pangangailangan.
Eh, talagang yung kailangan mo po, tutulungan ka niya. Minsan nga po, siya po yung nagsasadya sa amin pagka meron pong mga patay, may mga kamag-anak na kailangan tulungan.
Sa pagpapagamot ng seryosong sakit.
Her two kidneys. He depends on dialysis twice a week, which is financially provided by Congressman Malapitan.
Lumapit lang ako sa kanya. Hindi naman po niya ako tinatanggihan. Napakabait po ng congressman na po namin. Wala po akong masabi dahil hindi na, hindi siya katulad ng iba dyan na isang beses kailangan kailangan humingi.
Ultimo yung ibang nalapitan ko po, tinatakbuhan pa ako eh. Pero siya hindi po. Kahit saan niya po ako makita, tinutulungan niya ako. Ultimo magkasalubong kami sa labas, inaabutan niya ako. Kasi alam niyang kailangan ko.
Una ang mamuhunan sa talino at kakayahan para sa may abilidad na mamamayan.
Can say kay Congressman ay maraming salamat sa mga suporta niya na ibinigay sa amin, sa lahat ng mga tulong, hindi lang sa akin at sa lahat ng mga taong natutulungan niya dito sa Caloocan.
Sa pagtustos sa pag-aaral.
Ah, napakalaking tulong po nitong pinagawa na ito ni Congressman para sa Bagumbong Elementary School. Welcome po namin ang ah, development na ito ng aming paaralan na for the first time magkaroon ng two-story, four-classroom building.
Namahasa sa siyensya, teknolohiya at komunikasyon.
Before, nung wala pa kaming speech laboratory, ang ginagamit namin sa speech class namin, cassette tapes and books. Nung mag-donate si Congressman Malapitan ng speech laboratory, naging excited yung mga bata kasi bago sa kanila yung technology. At the same time, naging madali para sa teachers ang magturo ng speech class. Dito, natuturuan ng mga bata at nade-develop yung kanilang speech, diction, and uh, correct pronunciation.
Una na makapagbigay daan para sa oportunidad na pangkabuhayan.
Last August, nagkaroon ng job training order kay Congressman Malapitan, which is a call center training program kung saan marami mga taga-Caloocan ang na-invite para maging isang estudyante sa call center na ito.
Una na matulungan sa biglaang pangangailangan o sa oras ng kagipitan.
Sobrang ano, sobrang bait po niya kasi ang dami po niyang natutulungan. Saka ano, halos lahat kami, paulit-ulit, kahit paulit-ulit, tinatanggap pa rin nila kami. Hindi sila nagsasawang tumulong sa amin.
Una na mabuhay na ligtas, maayos at mapayapa para sa masaganang komunidad.
Ako, si Mister Silverio Arsimon. Medyo maputik dati ang daan dito. Pinaayos ito ni Congressman Oscar Malapitan. Simula doon sa kanto ng Malvar hanggang sa kanto ng Mariano Ponce. Makikita naman nating malaki ang pinagbago talaga.
Po si Kagawad Ervin Lamboho, ng Barangay one five three, District one. Magandang halimbawa na naging isang congressman sa amin dito sa Distrito one, si Congressman Oca Malapitan. Marami po kaming nilalahad sa kanya at naitutulong naman niya sa amin. Unang-una po itong aming mga kalsada rito. Siya po'y napagawa itong wagwag at itong pita. Simentado po ito. Nakikita niyo naman po sa background, simentado na po ang ating mga kalsada.
Isang adhikain na tao ang unahin, patuloy na tutuparin para sa isang Caloocan na tahanan ng mamamayang malusog, marangal at kapaki-pakinabang. Mamamayang nagpapaandar sa pag-unlad ng kanyang bayan. Tao ang una kay Congressman Oca.